Mahilig ba kayong magbahagi ng mga karanasan o opinyon sa Facebook, TikTok o Instagram? Alam nyo ba, ang ginagawa nyo ay halos katulad na ng ginagawa ng isang vlogger? Ang blog ay isang paraan ng pagbabahagi ng impormasyon, kwento at opinyon sa internet. Ano nga ba ang blog? Ang blog ay isang uri ng website o online page kung saan nagsusulat ang isang tao na tinatawag na blogger ng mga artikulo o post tungkol sa iba't ibang paksa tulad ng pagkain, paglalakbay, fashion, edukasyon o pang-araw-araw na karanasan. Mga layunin ng blog. Una, magbigay ng impormasyon gaya ng balita o gabay. Pangalawa, maglibang gaya ng kwento o karanasan. Pangatlo, magpahayag ng opinyon gaya ng mga review o reaksyon. At ang panghuli, magbigay ng impormasyon o manghikayat gaya ng mga motivational blogs. Ito naman ang bahagi ng isang blog. Una, pamagat. Nakakapukaw pansin ng mga mambabasa. Ikalawa, panimula. Nagpapakilala sa paksa. Pangatlo, katawan. Naglalaman ng mga detalye o paliwanag. At ang panghuli, ang wakas. Nagbubuod ng mensahe o nagbibigay ng paanyaya. Ito naman ang mga tips sa pagsulat ng magandang blog. Una, magsulat na para bang nakikipag-usap ka sa mga mambabasa. Pangalawa, gumamit ng malinaw at simpleng wika. Pangatlo, maglagay ng larawan o video kung maaari. Pang-apat, maging tapat at orihinal. At ang panghuli, basahin muli at ayusin ang grammar bago i-post.
Kung magsusulat ka ng isang blog ngayon, ano ang magiging paksa mo at bakit? Pinapahintulutan ang ilang magbahagi ng kanilang sagot. Ang blog ay parang boses mo sa internet. Dito mo maibabahagi ang iyong ideya, karanasan, at opinyon sa ibang tao. Maaaring ang sulat mo ngayon ay magbigay inspirasyon sa iba.
Ngayong araw, pag-uusapan natin ang katangian ng wika, kung bakit ito mahalaga at paano ito nagpapakita ng pagka-Pilipino. Tara, simulan na natin. Una, ang wika ay masistema. Ibig sabihin, may ayos na pattern ang salita at pangungusap. Kapag mali ang pagkasunod, nag-iiba ang kahulugan. Pangalawa, ang wika ay arbitraryo. Ito ay napagkasunduan ng mga tao. Halimbawa, aso sa Filipino pero dog sa Ingles. Magkaibang salita pero pareho lamang ang ibig sabihin. Pangatlo, ang wika ay dinamiko. Ang wika ay nagbabago sa paglipas ng panahon. Dati, kabiyak, ngayon jowa. Sumasabay ito sa uso at pagbabago ng henerasyon. Pang-apat, ang wika ay pantao. Tao lamang ang may kakayahang gumamit ng wika ng may damdamin, ideya at layunin. Hindi ito kayang gawin ng hayop. Panglima, ang wika ay nakabatay sa kultura. Makikita sa ating wika ang ating kultura. Halimbawa, maraming salita tayo para sa kanin, tulad ng lugaw, sinangag at tutong, dahil mahalaga ito sa buhay ng mga Pilipino. At ang panghuli, ang wika ay malikhain. Sa wika, kaya nating magpahayag sa iba't ibang paraan. Pwedeng seryoso, emosyonal o nakakatawa. Pare-pareho pa rin ng mensahe, iyan ang galing sa wikang Pilipino. Yun lamang po. Kaya tandaan natin, ang wika ay buhay ito at nagbabago, lumalago at nagbubuklod ng ating bilang mga Pilipino. Gamitin natin ito ng may respeto at pagmamahal. Yun lamang po.